Management Center. Maraming maraming salamat po.
Oo.
Sabi ni Sir John, ano daw yung LSE, stage decoration?
Ang LSE po.
Pinaliwanag ko sa kanya.
Ah, okay.
<laughs> Nagtayo na pala.
Ay, nandito na po. O, sige, nandito na.
Na.
Okay na ba sila?
Konnichiwa, Rosanians! Yoroshiko Onegaishimasu. Ang kasaysayan ng Pilipinas ay nagsimula noong sakupin tayo ng mga Kastila hanggang sa pagbaril ng ating pambansang bayani, Dr. Jose Protacio Rizal, na siyang naging hudyat ng pagkakaroon ng pagkakasarinlan ng Pilipinas. Taong 1942, napasailalim sa kamay ng mga Hapones ang bansang Pilipinas. Sa pananakop na ito, natuto ang mga Pilipinong mas pahalagahan ang kalikasan at gamitin ito sa maraming pamamaraan. Lumipas ang mahabang panahon, nagdaan ang sakuna, trahedya at delubyo. Dahil sa pagkakatatag ng Pagkakaisang Bansa o ng United Nations, napaigting ang pagkakaisa ng bawat bansa at nanaig ang pagtutulungan. Santa Rosa City, the Lion City of the South, kilala bilang isa sa pinakamaunlad na bayan sa lalawigan ng Laguna, sa pangunguna ng yumaong alkalde, Ama ng Kaunlaran, Mayor Leon Arcillas. Ang pagtatanghal na ito ay nagpapahayag na dahil sa pagkakatatag ng United Nations, dumating man ang sakuna, may mga bansang handang tumulong sa atin. At isa na rito ang bansang Japan. Dahil na rin sa puspos na panalangin ng mga Rosanians kay San Isidro Labrador at Santa Rosa de Lima, nakayanan nating pagtagumpayan ang mga hamon na ito. Dahil sa galing ng ating kasalukuyang mayor, Mayor Arlene B. Arcillas, kasama ang mga sangguniang panlunsod, ganoon na rin ang mga mamamayan ng Santa Rosa, hindi maikakaila na kayang-kaya nating pag-igtingin ang bayanihan, kasama ang tulong ng mga banyaga. Rosanians, inyong matutunghayan na sa pamamagitan ng magandang komunikasyon at ugnayan ng Pilipinas o ng Santa Rosa at ng bansang Japan, ang bawat bansa ay nagtulong at nagpalitan ng mga tradisyon at kultura. Halina't tunghayan ang natatanging pagtatanghal ng mga kabataan ng Barangay Market Area sa pangunguna ng punong barangay, Kapitan Michael I. Ambata at ng mga kagawad. Narito ang makulay na kwento at masayang pagtatanghal, kultura, tradisyon na aantig sa inyong mga puso.
Hello, Santa Rosa! Maghanda na! Andito na sila! Domo arigatou gozaimasu!
Now, where to begin? How about Once Upon a Time?
Hello, Santa Rosa! Santa Rosa, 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 Santa Rosa.
Bawat pagsibol may dalang hiwaga, nagmumula sa atin ang pag-asa.
Bawat isa ay mayroong halaga. Oras natin ngayon, ito na ang panahon. Simulan na ang panibagong umaga. Harapin natin ang bukas ng malaya. Huwag mong palipasin ang pagkakataon. Ihasik ang biyayang bunga ng kahapon. Simulan natin, abutin ang pagbabago. Hello, Santa Rosa!
Lion City, Santa Rosa, ating isigaw. Umitak, magsayaw at tugtugin ang tambol. Ipakita ang pagkakaisa. Rosenian ka talaga.
Hello, Santa Rosa! Santa Rosa! Hello, Santa Rosa! Santa Rosa! Hello, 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 Santa Rosa! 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 Santa Rosa!
Nakaranas ang mga Rosanians ng kabiguan, subalit hindi pagsuko ang nangibabaw, bagkus pananalig kay Santa Rosa de Lima ang kanilang kinapitan.
Sa bawat sulok ng mundo, halina't hawakan ang aking kamay, lumakbay ng sabay-sabay, tayo ang hiraya.
丸をつけてちょっぴり大人さ。めちゃめちゃ厳しい人たちが不意に見せた優しさのせいだったりするんだろうね。ありがとうございます。
Hello, Santa Rosa!
Okay.
Grabe ito!
Isa na iba na naman to.
Palakpakan po natin!
Nalambot ako dun!
Ibang klase na naman to, no?
Anong barangay ulit to, Sir John?
Market area.
Barangay Market Area!
Grabe!
Nakita ko yung favorite ano ko, favorite ko nung kabataan kong kabaklaan ko.
Oo. Ano yun?
Si Sailor Moon.
Bakit hindi ka na mapakla ngayon?
Nung bata ako, ganyan ang mga pinoportray namin.
Tuwa-tuwa ako doon sa yung
Ah,
Oo nga eh. Pero, besides dun sa mga ano ha, fictional character na sila Sailor Moon, sila, ano, sino ba yon? Si Eugene ba yon? Si Eugene, biglang lumabas yung rosas ng Santa Rosa.
Oo.
Kabog, di ba?
Oo.
Humilera siya dun sa mga Japan-Japan.
Pero ang nakakatuwa, di ba, ang konsepto kakaiba din.
ganon.
Oo. Pero sabi ko nga sa kanya, siguro very struggling ang barangay market area dahil yung konsepto na napunta sa kanila ay Japan.
At saka mahirap kasing pagdugtungin, mahirap tuhugin
Diba?
Mahirap, tama ka.
ang
Correct.
Yun lang pag,
idea.
But still nagawa yan ang
Pero nagawa naman.
yes.
In fairness. At saka, etong, di ba sabi mo nga, teacher, naghahanap ka lang ng pare, ah. Saan katutak yung pare na lumabas?
Diba sinagot ang dasal mo,
<laughs>
Hindi, yun yung ano, yun yung
pumili ka.
Ito yung, ayan.
kabuki. Matawag doon kabuki.
Pero yan yung mga pare na hindi mo talaga pwedeng ano, okrayin. Kaya hindi ko masyado na okra. Kasi may, nakita mo, ang lalaki nung ano, samurai.
At saka may samurai, ikaw rin.
Patay ka doon.
May mga dalang samurai na loka ako doon sa mga pare.
Good luck sa'yo.
Ang hirap nga mag-makeup ng mga kabuki na yun, nakita mo?
At saka, oo, yung mga, yung ba yun?
Oo.
Yung, ang
<laughs>
Yung sabi ko sa
tawag ba doon?
Oo. Yung iba yung mukha, yung
kabuki, yung mga nakaharapan kanina.
Ah, yung puti-puti na mukha na para silang mga may sap, ano, no?
puting-puti ang mukha, tapos, oo. Oo.
Tapos pag ngumingiti, di ba?
Pang-asar yung ngiti na eh. <laughs> Sabi ng yung mga judges nakikita ko kanina, tawang-tawa doon sa mga baklang mapuputi ang mukha <laughs> kanina sa harap.
Ang galing.
Pero cute naman
Baka bakla ka naman.
<laughs> Pero hindi ko rin sure ha, hindi ko rin sure kung ano ha.
sila, di ba?
At eto na, pumapasok na, mukhang tapos na ang barangay market area.
Okay.
So, i-welcome na natin Sir John, Teacher A.
Ito ay ang <laughs> barangay Kaingin. Natatawa ko sa ito.
Hindi na makasalita si Serge.